Guys, nag-comment ang pinaka-poging Blox Fruits player sa video ko. Grabe yun. Pero hindi lang yun kasi sa video na to, babasahin natin lahat ng good comments nyo sa first ever video ko sa channel na to. Kasi gusto ko lang ipakita sa inyo na na-appreciate ko kayo, no? Na na-appreciate ko kayo lahat ng nanonood kahit hindi kayo mag-comment. And syempre gusto ko rin kayo bigyan ng shoutout. Free shoutout yun, pre. Free shoutout yun. Kaya, yun. Without further ado, let's go. Ang unang comment ay manggagaling kay Barba Minecraft Play 6282. Sabi niya, "Yo! I like your vids!" Actually, gusto ko pa talagang pagandahin yung mga videos na to. Ang laking bagay ng mga compliment ng mga good comments nyo sa first video ko. Promise. Tapos sinundan niya ng add mo ko JBlocks TV 11. Ako yan. O, ito pang isa pang nagpapa-add. Si Ronel Palivino, 3599. Sabi niya, friend mo ako, Demonic 1623. Ang balak ko kasi, gagawa tayo ng crew. The Kapitan Crew. Yun yung balak ko sa future. Gumawa tayo ng group para tayo ang magkakasama. Kaya, ayun. Okay, gusto ko lang bigyan ng shoutout to next commenter, si Dave BG 9190. Ang pangalan niya ay Sir Exodus. Siya yung may-ari nung private server na pinag-recordan ko nung first video. Kaya shoutout sa'yo, Sir Exodus, Dave BG 9190. So, ang next commenter ay si Alreco Gilyamak. Ang sabi niya, wag mo ko kalimutan, pre. Hindi kita kakalimutan, Alreco Gilyamak. Hanggang sa pagtanda, hindi kita makakalimutan kasi kinoment mo yan. Next, ang next commenter ay si RHVVX. Ang sinabi niya, I keep upload until your YouTube. RHVVX, thank you ha. Thank you sa reminder mo. So si Futaro 4556, sabi niya, Lods, offer ko Buddha mo ng Sound, Phoenix at Pain. Add ka lang ng mahina na fruit para matrade. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Futaro 4556, ang aking beloved Buddha ay not for trade. Not up for trade. Sa akin lang po ang aking beloved Buddha. Ayoko nang mawala ng Buddha fruit. Hanggat wala pa akong perm na Buddha, hindi ko ipamimigay ang aking Buddha fruit. Speaking of pamigay, no? Ha, pag na-reach natin ang 10,000 subscribers, mamimigay ako ng permanent fruit of your choice. Ayaw nyo ba yun? Siyempre gusto niya permanent fruit. Ako nga wala akong permanent fruit eh, di ba? So ayun, subscribe na kayo. Let's reach 10,000 subscribers. Sabi ni Hotdog Hotdog 7237, muntik ka na ma-DC yung init mo yung Buddha. Actually, yung internet namin, no, laging nadi-DC. Bakit ba ganun? Buti na lang at hindi ako na-disconnect habang kinakain ko yung Buddha. Kasi iiyak ako. <laughs> And another one, user BY2HR9JH7K. Puro random yung username nyo. Pero sabi niya, gamitin mo Blizz for Buddha ko is effective yan. So I assume na sinasabi niya, kapag magte-trade ako, sabihin ko Blizzard for Buddha. Good call.
Pero I'ma stick with the plan. Sabi naman ni Royal Dragon 95, no? Play with me, I will help. Okay naman, pwede naman kayo mag-join sa ating server. Naka-on naman yung join experience ko, guys. So, yeah, pwede kayo mag-join sa akin. Available ako always for you guys. Ito naman sabi ni Leo Fellow, Kuya, use ka po auto-clicker kapag Buddha ka na ulit para di po malaspag yung mouse. Yun nga, totoo naman na kapag click ka ng click sa mouse is baka masira agad ito. Lalo na yung mouse ko, hindi siya high quality mouse. Tatry ko yung auto-clicker na yan kapag pag naisipan ko na mag-download. Sabi ni Rekit Jar, keep up the good work, Lodi. Nakakilig yung mga ganitong comment eh, Rekit Jar. Keep up the good work, Lodi. Unti na lang mapapagawa ko dito ng spoken word poetry. Esophagus S. <laughs> Pero thank you, thank you, Rekit Jar. Thank you, Rekit Jar. Gusto ko talagang maging consistent dito sa Roblox content na to, sa Roblox Blox Fruit. At hindi lang yon. Malay nyo guys, what if meron pa tayong ibang laro sa Roblox na gawing series, di ba? So, yun, comment nyo guys so anong gusto nyong series na gawin natin. Hindi lang Blox Fruit. Pero sa ngayon, nag-e-enjoy pa ako sa Blox Fruits. Lalo na't hindi pa ako max level. Huhu. Okay, next. Ito na talaga yung mga comment na nakakilig. <laughs> Sabi ni Barok 383. Ayos! May pogi na namang Blox Fruit player. Ito naman, <laughs> maliit na bagay yan eh. Pero ang pinaka-poging Blox Fruits player pa rin para sa akin ay si Kriphie. Walang tatalo. Walang tatalo. And of course, next si Axley 2582. Sabi niya, bro, first vid mo good quality agad. Solid. Keep it up. Support kita. Ito yung mga compliments na sinasa puso ko. Kasi yung efforts na binubuhos ko sa mga videos ko, actually, nung hindi pa ako nagro-Roblox content, hindi pa ako nakakuha ng ganitong type ng comments. Wala, as in walang comment. So, nakakilig. Nakakilig para sa akin yung mga ganito. Sabi ni Call the Vibe 01, not bad for a first vid. Hehe. May perm Buddha ako dito, pre, at Kitsune. Patuloy ko pa siyang gagandahan, guys. Patuloy ko pa siyang gustong i-improve para sa inyo, para ma-entertain kayo, guys. Kaya, yun, keep commenting. Kahit ano man yung mga gusto nyo i-comment, kahit bad comment dyan, basta criticism siya. Promise, kung ano yung mali ko, kung masyado ba mabilis to, ganun guys. Ganun guys. Gusto kong sabihin nyo sa akin yung mali ko. And i-adjust ko yun. Regarding dun sa sinabi niyang meron siyang perm Buddha, <laughs> sana all. Ako wala akong ni isang permanent, pero magmimigay ako ng permanent fruit kapag na-reach natin ang 10,000 subscribers. Kaya let's go guys! Let's try to reach 10,000 subscribers, okay? Sabi ni Raymond Dabuet, sorry kung na-murder ko yung name mo. Kuya, combat ko po ay electric at kung fu. So, yun. Sinabi niya sa akin yung fighting style niya. And, of course, the last comment. The comment na nanggagaling sa pinakapoging Blox Fruits creator.
None other than Kriphie, sabi ni Kriphie. Keep it up, dude. Naalala ko videos mo nung nagsisimula pa lang ako. I can tell na mabilis mo lang makukuha yung 100K subs. Or baka maunahan mo pa ako. Good luck sa journey and have fun. <laughs> Kriphie! Nanggaling to sa isa pang content creator, no? Na tinitingala mo. And hindi ko ina-expect na makikita ni Kriphie yung video ko. Yung first video ko. Ang saya na first video mo na-commentan ka agad ng isang well-known na pinaka-pogi na Blox Fruits creator. Maraming maraming salamat, Kriphie, and of course, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-comment, sa pagbigay ng feedback nyo sa first video natin. Hindi, hindi ko yun makakalimutan, guys. Lalo na si Alreco Gilyamak. Hindi ko siya makakalimutan. Kasi sabi niya, wag mo ako kalimutan, pre. So yun, thank you guys for watching kahit nagbasa lang ako ng comments nyo. Let's try to reach 10,000 subscribers para mabigyan ko kayo ng permanent fruit of your choice, guys. Hanggat sa muli. Mula sa inyong munting kapitan, guys. Paalam!